Morning mga idol. Ayan, nagtiking jogging po ako ngayon.
Sana all.
Ayan o, lawak ng tanawin o. Ayan o. Hulaan nyo mga idol kung saan to sa Burias. Jogging-jogging pag may time, pampalakas ng tuhod. Ayan. Ang oras ngayon ay 6 AM. Dito tayo ngayon sa bundok ng Burias. Ayan yung dagat doon sa ano. Malaki yung hibas. Tara mga idol, samahan niyo ako mag-jogging. Ayan, magja-jogging tayo ng 2 kilometro. Ayan, dito. Dito tayo dumaan sa may taas. Dito sa may cell site ng San Pascual. Jogging, jogging, jogging. Pampalakas ng tuhod mga idol. Para iwas stroke. Ayan, dito na tayo sa may malapit sa may cell site. Ayan. Ayan yung cell site ng Smart tsaka Globe. Maganda ang kondisyon pag maka-jogging. Parang pagkatapos mo jogging, maluwag yung paghinga mo. Tsaka maganda yung ano, pag lumabas yung pawis. Dapat siguro umaga-umaga nagja-jogging tayo para maganda yung kondisyon ng katawan. Ayan, malapit na tayo sa cell site ng Smart at Globe. Ayan o. Bilis ko lang mapagod ngayon. Matagal na kasi hindi <laughs> nakapaglakad ng malayo. Ayan, malayo-layo na yung na-jogging natin. So hanggang dito lang muna ang aking video mga idol. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel. Ayan, salamat sa panonood mga idol. Bye bye.